Eh, day and night adventure tayo dito sa gubat. Ayan, may macro na tayong na-order kay Shopee and try, try na natin kung gumagana ba to. Ayan, nakakita tayo ng, ayan, tilapia.
Active.
Ayan, mga pang-ulam. Crispy piniritos daw yung, <laughs> ano sabi nung iba, Kuya Kim. Ayan, ang ganda ng ano nyo, habitat. Wow, pamprito. Ito, nakakita ako ng white ear brown dove or alimukon. Ito yung kinakate. Yan, mag-isa siya, malungkot siya guys. And ito, saguksok. Ang tawag niya sa Bicol dito, yung itim na ibon na yun sa tuktok ng pili. Ah, Jimilina ba yun? Ay, ang ganda nito. Yung panahon, umuulan. <laughs> Minamalas tayo kasi umuulan guys. Ayan, may nakita tayong mga langgam. Basta langgam yan. Ayan, nasa bulaklak. Ito yung isa sa gumagawa ng pinakamatitibay na sapot. Yung sapot nito guys, kayang humuli ng ibon or kahit paahas guys. Napakatibay ng sapot nito. Ayan o. And ito yung drone ko nung bata ako. Ayan. Mini drone. Nakakita din ako ng Philippine frogmouth, natutulog dun sa kawayanan. Siguro puyat siya kagabi. Ayun siya. Oh. Philippine frogmouth. Aktibo sila kasi paggabi guys eh. Kaya ngayon puyat, kasalanan niya yan. And ito, mayroon ding daga, tulog din. Ayun, buti pa yan, sarap buhay. And ayan nga, maputik na yung daan. And in fairness, uminit na guys. Nagpakita na tong red-tailed green rat snake. Oops, medyo galit siya sa akin. Di ko alam ba't may galit siya sa akin guys. And tinry ko siyang kausapin ng masinsinan kung bakit may sama ng loob tong beshi ko. Eto, nag-usap kami pero tinitingnan niya lang ako and nilalabas niya yung dila, parang nangiinis eh. So ayan, nagpa-picture nga pala ako guys. Ayan, nagpalit ako ng profile. Kasama siya. Ang ganda ng kulay niya, red-tailed at walang kamandag pala to guys. Ayan, kumakain sila ng mga daga, ibon at paniki. Wee, eto nagpakita na naman yung coral snake. Malapit na kasi magdilim guys. Aktibo sila pag dapit hapon. Boom! Nagpa-flatten yung katawan niya. Nagpi-play dead din to. Ito ay makamandag. Yung kamandag nito guys is parang sa cobra. Neurotoxic venom. Yan. Pero in fairness, napaka-docile nila. Ayan oh, parang cobra din lang naman yung katawan niya. Ayan. Docile siya. Hindi siya gaya ng cobra na nanunuklaw, nanunugod. Pero ito, ano, docile. Palayo. Yung cobra, nanunugod lang yun guys, yung cobra pag nakaramdam ng threatened eh. Kaya wag nyo kasing hampasin. Pabayaan nyo na lang. Ayan, napakagandang ano, coral snake. Nasa tabing ilog nga pala siya guys. Ayan. Uy, ayan, galit na galit. And try natin ngayon, night mode. Ayan, sa gabi naman tayo guys. Pakatapos lang ng ulan. Ano kaya makikita natin dito? Ito, ito nga pala yung bahay nung ano, weaver ant ba yun? Ayan, tinahitahi nila yung dahon. Ayan yung ano, pagtutulungan. Lesson learned, wag i-re-upload ang aking video.
Ito yung may gawa nun, no. Yan, oh. Oh, galit na galit pa. Ayaw nila akong palapitin dun sa colony nila. Ano naman mapapala ko dun? Ito, sum- ano siya sa flashlight, bumangga. Isang nightjar. Kawawa naman. And ang cute niya guys. Ang laki ng bibig niya. Kinakain nga pala nito dito sa Kapatagan is mga insekto. Makikita sila doon sa patag na lugar. Kaya sorry sa istorbo ha. Curious siya sa flashlight kaya lumapit guys. Ayan, binalik din lamang na, <clears throat> nabubulol na ako. Binalik na natin siya dyan. You know. Wee! And eto naman yung ayaw magpahawak. You know, tumalon pa. You know. Whoop.